You know, I don't want to say this, but I think the remedy here is this is an impeachable offense.
Mm, mm.
This is a gross violation of the Constitution, but
Mhm.
Mm.
you know, ano ba ta umaasa ba tayo na magkakaroon ng impeachment proceeding sa sa kongresong ito?
Oo, ma mala mukhang malabo 'yan. Pero yun nga, ah, sin pina Opo, sinabi na nga po natin na ma yun ang maaari, opo, yun ang maaari kung, ah, kung bulag o ano, pipi o bingi ang ating hustisya, 'di ba po, pwede pong gano'n po kasi yung pag-iisip.
Pero ayun nga. Pe Pero hindi naman dapat
Pero naglabas po ang C O A, naglabas ang C O A, Prof, ah. 'Di ba sila nga yung nagsabi dun sa within the last nineteen days nga of the ano, ginastos itong parang, ah, confidential funds, hindi po ba?
Oo. Parang pero hindi pa yata nila nabubusisi masyado.
Mm, mm.
Ah, napansin lang, sila napansin.
Napansin lang parang gano'n, oo. Mm.
So hindi pa nila alam kung dinisallow ba yun or ano kasi kasi ang ang confidential funds ina-appropriate yan ng Congress.
Opo, opo. Mm, mm.
Ganito yan, ang Congress kasi nag-appropriate ng confidential fund. Ang nangyari ngayon, ang presidente lumipat ng pera na gagamiting confidential fund ni, ah, O V P na walang act of Congress kasi yung batas na naglikha nung contingency fund nagsabi na pwedeng ilipat ng presidente.
Mm. Opo.
Yun ang kini-claim ni Bersamin. Yung hindi mismo ang Congress na nag-appropriate, ang presidente na ngayon ang up naglipat dahil akala niya may authority siya based on his inter- interpretation.
Mm. Opo, yun yun.
By the way, let me just say, let me before you before you Bersamin was Bersamin
Pero oh, oo. Mm. Yun nga po yung tanong ko. Opo, yun nga po, opo. Sige po.
Hi hindi pa siya hindi pa siyang executive secretary no'n.
Hindi pa siya E S, opo, opo.
Si si Rodriguez pa. Si Vic Rodriguez pa.
Yun nga, yun.
Oh, ay na
Si Vic Rodriguez pa yung nag-aproba nun. So yun nga, hi kahit si Bersamin po ay isa sa mga ponente, hindi po siya ang nag-aproba para lang po malinaw sa ating taumbayan 'no.
We
Si si former E S, ah, ang Vic Rodriguez again, oo, oo.
Oo. I can just I I can just I just imagine the quandary of the Executive Secretary Bersamin na he's the one saying these things, but he's also the one who wrote the decision that rendered this act unconstitutional.
Na Oo. <laughs> Oo nga, eh. Yun nga po. Opo, pero aga again, sa Prof sinabi niyo 'no, may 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 kumbaga sa kung sa batas, eh, medyo lusot pa rin ang ating, ah, V P diyan kasi hi hiningi lang naman, hindi naman siya ang nagbigay 'no.
Ay na. Hmm.
Ang nagbibigay po yung office, so medyo delikado yun, oo.
Well, yeah. Well well well, yeah. Kasi nga, eh, kasi nga binigyan siya pero technically meron din siyang trab meron din meron ding pagkakamali kasi te technical malversation.
Mm. Tinanggap niya. Oo, tinanggap niya, oo,
Mhm.
Tinanggap mo, 'di ba tinanggap mo, eh, tinanggap mo yung yun nga tayo 'pag ikaw ay bumili ng nakaw na gamit pwede ka ring isama sa kaso, hindi ba?
tama, opo. Oo. Yeah. Anti-fencing, opo, tama, opo.
Oh, 'di ba?
Prof, just to be clear, yung sinasabi mong it's an impeachable offense, for who?
Mm. Hmm.
Ah, sakali man sa but you know, um, asa pa tayo at this time.
Mm. Hindi, kung batas lang po pag-usapan, kung
Oo.
Alam alam mo, le let's talk about hypotheticals.
malinaw lang.
You know, in in a normal in a normal environment, we have a very a rational Congress, a Congress is
Yeah, oo. Yan, yan, oo. Opo.
Mhm.
going to uphold the law and the Constitution, and they are not so biased
Hmm, kasi it's a political exercise, eh.
Mhm.
Mm.
That is technically an impeachable offense because it's a willful violation of the Constitution.
Hmm. Constitution.
Again, it doesn't mean that just because of the winds, the political winds that we have right now, the majority of the congressman and the senator would not allow it.
Mm.
Hindi porket hindi mangyayari yun, hindi na natin kailangang pag-usapan. Para naman sa akin, pag-usapan natin para alam ng mga tao na this is just, it's possible, it is not
'Yan. Mm. Mm. Mm.
Mhm.
happening because of partisan politics. After all, impeachment is a political
Aba.
For both president and V P?
process.
Mm.
Yeah, because they are both
Impeachable for both of them, yeah, okey.
Mm.
impeach they are both impeachable officials.
Yeah, okey, okey.
And, uh, they're both parti participative of a uh, alleged or a a
Oh, oo,
At
seemingly
hypothetical lang ito,
at sabi sabi
unconstitutional
ah, oo.
sabi ko nga sa inyo suntok sa buwan 'yan.
Oo, suntok sa buwan.
<laughs>
Ah, hindi mangyayari 'yan kaya kaya ang ano na lang, sana naman ang rectification na lang niyan ayusin na lang yung budget.